Papasukin na po natin ang COMELEC. Nasa kabilang linya po sa katauhan po ni COMELEC Chairman uh, George uh, Garcia. At uh, magandang uh, umaga po, uh, Chairman. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three. Drew Nacino po at Jon Ibañez.
Morning, sir.
Magandang umaga po, Sir John, Sir Drew. Magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Opo, salamat po sa pagpapaunlak ninyo sa amin dito po sa aming pong uh, himpilan. Chairman, finally, nilagdaan na po kahapon ni Pangulong Marcos. So, uh, ibig sabihin, eh talagang uh, tuloy na.
Tuloy na.
Tuloy na yung, tuloy na yung pagkakaantala, di ho ba?
Tuloy na ang pagkakaantala. <laughs> Ang hirap, ano?
Sir John, Sir uh, Drew, alam niyo po ganito eh.
Opo.
Uh, Siyempre po, uh, yan ay uh, nagpapaliban ng Barangay and S K elections na nabanggit nyo nga po sa halip na December one, magiging November na ng twenty twenty-six.
Next year na, opo.
Bagamat ito po'y uh, ganap na batas na, alam niyo po kasi may proseso pa yan eh. Meron niyang publication, kalimitan sa two newspapers of general circulation, kung kailan ito magiging epektibo na talaga bilang isang batas.
Hmm? Opo.
At siyempre, yan po ay merong magke-question sa Korte Suprema, merong magke-question sa legalidad at, at sasabihin eh, hindi constitutional o balido ang naturang batas.
Hmm?
Kaya po ang inyong COMELEC ay patuloy pa rin po kami sa aming ginagawang paghahanda. Kahapon nga po tayo nakipaglagdaan ng kasunduan sa National Printing Office para sa pag-iimprenta ng mga balota sa Barangay and S K. Kasi nga po napakahirap dahil katulad na naranasan natin nung nakaraan na kung saan ang Korte Suprema ay nagsabi na illegal, unconstitutional yung nangyaring postponement at that time.
Hmm?
Although iba naman po kasi ngayon yung senaryo natin.
Hmm? Kahit nilagdaan na po mismo ni Pangulong uh, Marcos Junior itong uh, kautusan na ito, pwede pa rin pong uh, matuloy or ma-question sa Korte Suprema.
Question, question, pwedeng, pwedeng question sa korte.
To, Chairman Garcia, tama po ba?
Hindi naman po sa pine-preempt natin, <laughs> Sir John, Sir Drew, ang ating kagalang-galang na Supreme Court.
Uh.
Pero kung may magpapail po ng petisyon, wala pong makakapigil sa Korte Suprema na mag-issue ng tinatawag na restraining order upang pahintuin ang pagpapatupad ng naturang batas.
Mm-hmm.
Kung magkakaganon po, ang uh, eleksyon sa December one ay itutuloy at matutuloy.
Mm-hmm.
Hmm, so hindi, oh.
So hindi pa rin safe itong mga kinakabahang mga nakaupong mga B S K E, ah, B S K, Chairman.
Kaya po yung mga nagising na mga barangay chairman at kagawad, medyo maano muna, inom muna at lugak, lunok muna ng kape.
Mm-hmm.
Lunok muna.
Para medyo
<laughs> Ba, sa sinabi niyo, Chairman, baka naibuga o kaya baka na, nahirinan yung mga uh, opisyal ng barangay sa binabanggit ninyo. So hindi pa talaga safe pala.
Mm.
Apo, maganda po, maganda pong ganoon. Lalo na po sa part ng COMELEC, sapagkat siyempre po, uh, napakahirap po ng kalagayan namin.
Mm-hmm.
Pag hindi po naman kami nagtuloy-tuloy at bigla po itong natuloy ang eleksyon sa December one, paano naman po tayo?
Yari naman kayo.
Walang gamit. Wala man lang kaming paghahanda.
Mm-hmm.
Samantalang kung at least nakahanda po kami, kung sakali talagang yan ay maging uh, ganap na ganap na batas at the same time ay uh, wala namang restraining order, madali naman po yung ibang gamit namin ay di, halimbawa kung kahit makapag-imprenta kami ng balota, yung mga balotang na imprenta namin pwede naman namin gamitin sa susunod na eleksyon sa November.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yun.
Wala.
Right, at least safe naman, walang masasayang.
Uh, walang masasayang.
Meron po makasayang, meron po masasayang.
Aha.
Halimbawa po, tulad ng ballpen.
Huh?
Yung ballpen po, pag binili, binili mo ng maaga, ay alam niyo naman po, daan libo yan na ballpen. Pag binili niyo po ng maaga, pwede pong matuyo kasi meron pong buhay lang yung ballpen natin eh.
Mm.
Yung indelible ink, pagka po binili natin ng maaga, pagka po yung lifespan niya ay naubos na, baka po sa halip na may kulay, biglang maging invincible yung ink ng, ng
Ah, okay.
Okay.
indelible ink.
Mm.
What about yung mga balota?
Opo, yun po yung pwede masayang.
Opo, Chairman, yung mga balota, mas mahal yun eh.
Yung papel, oo.
Opo, yun po.
Yung balota po, alam niyo yung ginawa natin, nag-issue kami ng resolution na kung saan hindi namin lalagyan ng date yung balota na i-imprenta.
Yun. Very good. Very good.
Parehas lang naman po ang bilang ng posisyon eh, uh, doon sa balota.
Mm-hmm.
So wala pong pagkakaiba.
Very good.
Pero hindi po muna namin lalagyan ng date para kung sakali lang po magtuloy kami sa pag-iimprenta ng balota at hindi talaga tutuloy ang December one, pwede namin gamitin sa November twenty twenty-six yung mga balotang yan.
Very good. Very good.
Dadagdagan na lang bilang dagdag sa mga botante na magpaparehistro pa.
Mm-hmm.
Opo. Pero Chairman, kung sakali po na meron nga pong um, uh, may, may umapela, merong uh, humarang ika diyan, may nagpasaklolo sa, sa Korte Suprema, eh gaano naman katagal ang posible pong maging proseso?
Ayos. Restraining. Mm-hmm.
Paghihintay. Opo,
Opo.
Yes, opo.
paghihintay. Eh, nung nagpa-meeting nga po tayo sa mga tauhan natin, sabi natin, base sa ating karanasan bilang na uh, isang abogado rin, ano po, kalimitan, pag nag-file ka ng petisyon sa Korte Suprema, ang unang hihintayin mo, ano yung aksyon ng Korte Suprema?
Mm-hmm.
Sapagkat kapag ka po yan ay may T R O, usually, yung T R O ay doon nakaakibat na, nakalakip doon sa unang aksyon ng Korte Suprema. Subalit kapag ka ang uh, kataas-taasang hukuman sa halip na magpa-issue ng T R O, nagpakomento lang uh, sa COMELEC o sa Solicitor General, ay di ibig sabihin nun malamang-lamang mukhang walang restraining order, pwede na po kami huminto sa ating pong paghahanda.
Mm-hmm. Okay. Iba talaga pagka ano, no? Talagang kailangan alam na alam mo yung batas at proseso, Chairman Garcia, no?
Mm.
Opo, eh, pero siyempre po kahit na ganun pa man, uh, para po mawala lang yung agam-agam sa mga kababayan natin.
Mm. Mm.
Napakahirap din po lalo sa mga possible na kakandidato kasi hindi nila malaman kung alam nyo na, uh, binabudget din kasi yan eh, at saka yung resources iniipong mabuti, eh paano kung ipagpapaliban pala, nakapangutang na, di kinakailangan mangutang ulit sa susunod na taon.
Opo. Mm. Mm. Mm.
O kaya naman po, opo,
Hindi, tsaka ang problema dyan, Chairman, baka yung kanilang mga kon- ah, contractor tuloy. Mga kaibigan nilang magdo-donate ng kon- uh, ng uh, kanilang uh, pangangampanya, eh maodlot din.
Hindi, yung contributor, contributor, contributor. Mm.
Anyway.
opo, baka makuha pa nung kabila.
<laughs> Baka masulot. <laughs>
Baka masulot, baka masulot na.
Cha-
Okay na eh. Planchado na, nasulot pa eh.
Chairman, pero yung inyo pong uh, hihilingin na karagdagang budget, eh, tuloy pa rin. For, uh, tama ba? For more or less four billion.
Al-, alam, tama po kayo, Sir Drew, uh, Sir John, eh, ganito po, tingnan niyo po. Yung nagparehistro nitong nakaraang sampung araw lang, first time sa kasaysayan ng ating eleksyon, ng kasaysayan ng ating demokrasya, two point eight million sa sampung araw ang nagparehistro, talaga naman pong
Dami niyan. Mm.
Mm-hmm.
blockbuster po yon. Ngayon po, pag po walang eleksyon sa December one, magre-resume po tayo ng registration muli sa, at, sa October na ito hanggang July na ng next year.
Mm.
Eh so, misi, baka po madagdagan pa tayo ng mahigit isang milyon.
Mm.
So more or less three point eight million po yung nadagdag sa ating uh, mga botante.
Mm. Mm.
Eh meron po tayong sixty-eight million ngayon ng mga botante plus mga twenty-four million na S K, baka po abutin tayo ng mahigit sandaang milyon. Eh pagka po ganun, yung pong aming budget kasi na nahingi nung nakaraan para sa election sana ng December, ay nakabase lang sa sixty-eight million.
Mm.
So kung sakasakali po, ay manghihingi po kami ng dagdag na budget dahil sa dagdag na botante, dagdag na presinto, dagdag na guro sa bawat mga dagdag na presinto, at dagdag na election paraphernalia.
Yan lang. Kapos na. Mm. Mm-hmm. Mm.
Kaya po conservative pa po yung mga four billion na dagdag na yan na ating po maaaring hingin.
Pwedeng tumaas pa. Opo, tumaas pa, Chairman.
Maaari pang ano, uh, madagdagan pa talaga.
Yes po, yes po.
Oo.
Uh, yung uh, blockbuster yung B S K E pero may isa pang eleksyon na, Chairman.
Grabe, no? Blockbuster. B A R M.
B A R M, di ba?
Apo, October thirteen po yan. Yan po, tuloy na tuloy na tuloy po yung B A R M parliamentary election, kauna-unahan sa kasaysayan po ng Bangsamoro.
Mm.
Mm.
Historical.
So, starting, tama ho ba ngayon pong August fourteen, uh, ano na, election uh, ano na, period para sa B A R M?
Apo, apo. Ngayong araw na ito, kaninang alas dose uno ng madaling araw, ay nagsimula na po yung election period sa buong Bangsamoro. At therefore, may umiiral na po diyang gun ban at siyempre nakaset up na rin po yung ating mga checkpoint sa iba't ibang mga importanteng lokasyon dyan sa Bangsamoro. Bawal na po yung mga paglilipat ng mga nasa pamahalaan, mga, mga empleyado na naandyan sa Bangsamoro, pag, uh, mga movement dyan po sa Bangsamoro at siyempre bawal na rin po yung mga pagpo-promote dyan sa Bangsamoro.
Mm. Yung pong gun ban, dyan lang po sa Bangsamoro, Chairman Garcia.
Yes po, hindi po ito kasama naman yung buong bansa.
Right. Po.
Limitado lang po doon sa area ng Bangsamoro.
Po. Speaking of uh, kandidatura at uh, eleksyon, hindi po natin maiiwasan yung uh, tinatawag na donasyon, Chairman. Medyo isa-segue ko lang, ha? Naging mainit itong uh, issue ng donasyon sa ilang mga kaibigan,
Yes, sir.
Mm-hmm.
mga kakilala, kamag-anak na mukhang may kontrata sa gobyerno.
Kamag-anak.
Eh, Chairman Garcia, pakilinawan mo nga kami dahil mismong si election uh, lawyer Attorney, Attorney Romy Mac ang uh, nagbanggit na bawal na bawal po ito sa mga kandidato. Go ahead po, Chairman.
Alam niyo po kasi, Sir John, uh, Sir Drew, napakasarap sanang sagutin. Kaya, kaya hindi ko masasagot. Baka po kasi, alam niyo, dahil nga sa naging mainit na issue ngayon, baka may mag-file ng kaso ngayon sa COMELEC ng mga
Mm.
Yun.
election offense patungkol dyan. Eh alam ko mabilis kasi dumutdot ng cellphone niya si Sir Drew. Eh, pe, pe, makikitingin na lang, Sir Drew, Section ninety-five, letter C ng Omnibus Election Code.
Ah.
At uh, mamaya na lang, pagka ako tapos ng interview ko, Pwede niyo mabasa para at least hindi ako sumagot. Ang libro ang sumagot ang ating pong election code.
Aha. Aha.
Mm, okay.
Ah, yung, opo, yung hindi nyo direktang pagsagot, Chairman Garcia, anong ibig sabihin po nito? Malikot lang ang isipan ko kasi pangal-, pangalan lang ni Drew ang binanggit mo, hindi mo binanggit pangalan.
Baka, baka may ano doon.
<laughs>
Ang ibig sabihin lang po, nanini, ano lang po, naninigurado lang na hindi tayo masisisi muna.
Po.
Kasi baka ma-inhibit ako, sayang po yung boto. Kapag kami karating.
Ah, okay.
Ah.
Kasi po bigla may magpapile po dyan sigurado ng mga kaso sa amin.
Aha.
Ang election offense po, uh, Sir John, Sir Drew, Drew ay sa COMELEC pinafile lamang.
Mm-hmm. Mm, okay.
Mm, mm,
Alright. Pero siyempre, kung ikay abogado at mambabatas ka, automatic dapat alam mo po ito, di ba, Chairman Garcia?
Opo, yun po kasing binanggit ko na Section ninety-five, man nakalagay doon yung mga prohibited na mag-donate o magbigay ng mga contribution sa mga kandidato.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, therefore, nakalagay po lahat doon. At uh, pwede pong yan ay makita ng ating mga kababayan nakikinig at nanonood sa inyong programa.
Mm. Okay.
mm.
Ang binabanggit po kasi rito, eh, uh, may re- resolution po kayong ilabas effective noong twenty twenty-two at twenty twenty-five. So, beyond doon twenty twenty-two and twenty twenty-five, hindi po saklaw nitong resolution na to, Chairman uh, Garcia. Tama ba?
Ay, saklaw, kasi po yung resolution na yan, nakabase doon sa binanggit kong Section ninety-five ng Omnibus Election Code naman, letter C.
Ah, okay. Po. Hmm. Hmm.
So, ibig sabihin, uh, in fact, kahit wala po kaming resolusyon na yan, ay pwede po namin ipatupad yung Omnibus Election Code dahil yun po ang pinakabasehang batas sa pagpapatupad ng mga uh, patakaran sa halalan.
Full pa rin. Hmm.
Opo, and speaking of mga ganyan pong mga issue nga pala, Chairman, ay ano nga pala update doon sa mga nakapending pa ho na mga ano, disqualification cases?
Hmm. Disqualification. Midterm.
Opo, halos na, na, na-desisyon na, na po namin, yung isa na lang po yung sa party list na controversial, yun na lang po yung halos natitira natin na disqualification cases.
Hmm.
At uh, yung po namang mga iba, kami po uh, most recently na-affirm kami ng Korte Suprema doon sa dinisqualify namin sa issue ng vote buying.
Hmm.
At uh, isang magandang indikasyon yan bilang panlaban namin, pangkampanya sa ating pong uh, paglaban sa vote buying.
Alright.
So,
Opo. Sir, uh, yung mga party list na hindi, na, meron na ho ba na kayong nabuo na formula? Kasi tama ba, fifty-eight or ilan ba yung papasok, uh, Chairman? Party list?
sixty-three po ang party list natin eh, sixty-three.
sixty-three. sixty-three.
Ang, ang, opo, kaya lang meron po kami ngayong bagong uh, ginawa na opinion sa COMELEC na ito po yung sinulatan namin ng ating uh, Speaker of the House sapagkat uh, ang sixty-three po kasi ay nineteen point something na porsyento ng kabuuan ng miyembro ng House of Representatives.
May point pa eh. Oo.
Samantalang ang nakalagay po kasi sa ating saligang batas, dapat ang party list ay magko-constitute ng shall constitute twenty percent of the uh, membership ng House. So kung yung po yung nineteen, parang short po yung sixty-three.
Mm-hmm.
Kaya po ang, ang contention namin ngayon ay dapat sixty-four ang magiging miyembro
Mm-hmm.
Dahil yun sa point.
ng uh, Kongreso na kabilang sa party list.
Mm-hmm.
Dahil ang sixty-four po ay twenty point thirteen kung hindi tayo nagkakamali.
Kailan po madidesisyonan yun, uh, Chairman uh, Garcia, at saka yung kung sino yung...
Sumulat po kami kay, opo, sumulat po kami Sir John, uh, Sir, Sir Drew kay Speaker kasi siyempre po issue ito ng membership eh.
Mm.
Ang problem po kasi namin, uh, kailangan namin yung hindi naman pagsang-ayon pero ma-inform sila dahil pagka nagproklama kami halimbawa ng pang sixty-four na miyembro ng Kongreso, kinakailangan po naman may pagsang-ayon ang uh, Kongreso dito sa bagay na ito.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. At yung uh, tungkol sa party list, kailan po magkakaroon ng finality ito? Dahil alam, I, we understand, may, may nakaabang na pwedeng pumalit doon sa madidisqualify with finality.
Mm.
Chairman Garcia.
Opo, yun, yun naman pong uh, sinasabi nila na, na meron kami kasi na uh, initially kinancel, naka-motion for reconsideration.
Mm.
At this point po, hindi muna namin pinag-uusapan, Sir John, Sir Drew, yung kung sino yung papalit kasi apaka-premature. Kasi paano kung bigla naman namin i-reconsider
Mm.
Opo.
yung aming decision?
Mm.
Wala po tayong pinag-uusapan na, na papalit kasi yung po kasing pinapa-cancel na candidacy na yung mismo can- cancel na party list na yon ay tatlo ang nakuha nung nakaraang halalan lamang.
Mm-hmm. Alright. Eh, pero ang isang uh, paniguradong uh, bagay, Chairman Garcia, madidesisyon na nito bago matapos ang termino nila.
Opo.
Ay, dapat po talaga, <laughs> sa totoo lang po, dapat talaga ma, ma, madesisyon na ito na maaga. Masyado na po matagal
Po.
Mm.
ang kasong yan.
Opo.
Mm.
Kaya at uh, ito po yung obligasyon din namin, lalo na sa mga sumuporta sa party list na yan.
Mm-hmm.
Alright.
Last na lang po, with your indulgence, Chairman, nasa sa inyo ba kapangyarihan o nasa Kongreso para talagang uh, suriin at sabihin kung sino lang ang mga nararapat na tumakbo sa party list?
Ah, nasa Kongreso po.
Alright.
Kinakailangan na po talaga i-revise, i-overhaul
Batas.
Batas sa batas talaga.
ang ating party list system.
Mm.
Mm.
Masyado na pong matagal. Ang dami na pong dapat baguhin.
Mm.
Ang dami na pong dapat na sa ating palagay ay i-adjust mali at uh, kinakailangan i-correct. At uh, dahil po dyan, ito na po yung uh, pagkakataon, yung twenty-eighth Congress sana, na magkaroon na ng pagbabago sa party list system.
Po. Po. At uh, kami po'y umaasa na bago po tuluyang malinis ang party list sa uh, system na yan, eh makapasok po yung uh, aming uh, isinusulong na party list group, uh, Chairman Garcia, ang party list,
Alright. Mm. Mm.
At pwede po ba mabanggit nyo kung anong pangalan ng party list group nyo yan, uh, Sir John at Sir Drew?
Tambucho Party List. Tambucho Party List po, Tambucho.
Tambucho Party List. <laughs>
<laughs>
Isama nyo na po ako bilang kabilang ng party list nyo.
Chairman, baka may karagdagan ka pa pong mensahe. Go ahead, sir.
May mga panawagan pa ho kayo sa mga barangay at uh, kagawad, pati mga S K.
Apo, uh, naku, doon po sa mga barangay N S K, uh, wala po tayong halalan base sa napirma ng ating Pangulo kahapon. Ito po ay sa November na of next year and therefore, technically, uh, mahaba-haba pa yung termino. Hindi po matatapos ngayong taon na ito. At pagka kung sakali pong kayo tatakbo at mananalo, ang sabi po ng batas, apat na taon na ang magiging termino niyo sa mga barangay po, subject only to one re-election. So eight years. Sa, bara sa S K naman, hanggang one election lang po kasi hanggang four years lamang ang ating po.
Hmm.
So yung mga magkikinse anyos, pagdating ng November twenty twenty-six, kahit po kayo fourteen pa lamang ngayon, pwede po kayo magrehistro once na kami ay nag-resume ng registration.
Mm. Sir, uh, Chairman, may nagpapatanong, yung po bang termino ninyo, coterminous sa presidente?
Hindi po, tayo po hanggang twenty twenty-nine, so lampas po tayo sa termino ng ating Pangulo.
Oh, paano po kayo magiging nominee ng party list namin? <laughs>
Eh, pwede niyo po ako maisama later pang, uh, pang number ten, halimbawa, ay pang number eleven na doon sa inyong listahan.
Alright.
Alright. With Chairman, salamat ha.
Salamat po, Chairman.
Salamat for being sport and honest ha.
Maraming salamat po, mabuhay po kayong dalawa, mabuhay po D W
Salamat po.
Ingat po kayo, ingat.
I Z.
Good morning and good luck.
Good morning.
Salamat po.